Ah, nice.
Yalla yalla. Mama hadi.
Nagluto din ako daghang isda guys. Yun ang isda ang ginaluto ko ngayon. Ang dami. Yun, hindi ko alam kung ilang kilo yan. Ang laki. Kasi galing yun sa galing yun sa dungganan ng mga isda. Gibili doon. Yun, fresh na fresh talaga yun nga isda. Yun na guys. Din. Ngayon guys, lagyan ko na siyang lagyan ko na siyang buharat. Yung mga rekado nga pang Arabic, nilagay ko na yan. Lagyan ko siya. Ready ko na. Di pagkatapos, pagkatapos ako lagay sa mga buharat. Yun, sobrang laki guys, no? Yun, ilagay, prituhin ko na guys. Yun na guys. Ready na ang kalaha. Yun, mayroon na siyang mantika. Ang init kayo, kaya ilagay ko na yan. Diyan na ang mga rekado. Ilagay, ilagay ko na ang rekado. Prito ko na. Tatlo ang giuna kong giprito. Sobrang laki yan. Ayun. O, dalawa pa nga ako. Then, gisabay ko na ang kanin. Diyan na ang kanin. Ano yan? Ang sampung takal ng kanin ang giluto ko. Yun guys, oh, may rekado na. May mga buharat na, mayroon ng mga asin. Yun, i-mix ko na lahat. Tsaka kurkum. Then, ready na yun ang kanin. Lagyan ko lang konti na tubig para ma okay din siya. Yun na guys, luto na siya guys. Yun, ready ready na. Ngayon, i-prepare ko na ang dako, malaking plato. Malagyan ng kanin. Kasi dito na din ang amo. Ayun, tapos konti na lang matapos na siya. Pero dito na yung matanda. Ginatingnan na yung luto ko. Ayun na guys. Ayun. Hain ko na ang kanin. Ilagay na sa laking, laking pinggan. Ayun. Tinulungan ako sa mga kasama ko dito. Andito na guys. Ayun. Ang daming kanin guys. Oh, sampung takal yan. Ayun, ready na ang mga isda. Pagkatapos na guys, maglagay ang kanin sa planggana o plangganita malaki. E, diyan na ipatong ang mga isda. Tsaka ready na din ang isda. Tsaka ready na din ang kamatis at saka uh, kamatis at saka green pepper. Paibabaw, paibabaw dyan. Yun, tingnan mo guys, sobrang laki ng isda. Ayun. Kasi hindi lang ang matanda nagtingin. Ayun, ilagay na. Ilagay na lahat ang mga Niluto ko yung isda. Wala din kami, wala din kami naiwan na isda guys. Lahat gibigay sa labas. Ayun. Tingnan mo. Lahat-lahat na yung gilagay yan sa plangganita. Hmm. Plangganitang malaki. <laughs> Naputol yung ulo. Ayun, lahat yun nilagay yun sa ano. Lahat-lahat ilagay yan. Lahat yung giprito ko. Lahat ilagay. Yun, tingnan mo guys. Lahat na yun. Walang naiwan yung mga katulong. Hindi kami nakakain ng ganyan. Siguro may tatlo na iwan. Then, lima kami. Iwanan lang kami ng tatlo. At saka ibigyan din ang driver ng tat- dalawang malaki. Ayun. Ubos, ubos talaga lagay guys. Oh. Ubos ang lagay. Oo, lahat. Halos ang luto ko lagay niya sa pangganita. Walang naiwan.
ما سويت مدور
Ayun, may dalawang uh, iwan para sa amo ko.
منه ومنه على ال
Eh, kuan si, dito sa
Lagyan ng
اي
may kuan
lemon.
ما كذا.
si. Dito sa kaning kanon si ba?
Slice nga lemon guys.
اي اي
Sa may kanon.
Ayun.
Oh, diha si
دايري.
Ilagay niya sa ibabaw.
ba?
Ganito ang magluto ng kuan guys.
اه سوينا حمسه.
Kain sa labas.
Mapisoy hamsa mama.
Libre na. Ganito si mama basta magbibigay ng pagkain sa kapatid niya.
Tumat duty.
جيبي اثنين طماط وين؟
Kasi may, siguro mayroon doong ano, kainan. Nagluto kami dito. Ayun. Ayun, kompleto na. May kamatis, may green pepper, may lemon. Saka ngayon guys, mabuti na lang guys kasi lahat ang gilagay ni mama lahat. Mabuti na lang nakagawa yung kasama ko dito. Yun, nagpaksiw siya ng isda. Tago talaga siya ng isda, mga lima. Nilagyan niya ng talong. Ayun na guys, oh, yun na ang luto ng paksiw. At saka nagsabaw din siya ng malaking isda. Yun, nagkuha siya ng malaking isda guys, sinigang niya. Yun ang ulam namin. Nakasit, nakasit talaga ang kasama ko. Pag, para sa pagkain namin. Ayun, libre na kaming ulam. Mayroon na kaming ulam ngayon. Ayun ang ulam namin kasi nakasiti siya. Thank you for watching.